Ito yung pako.
Pili ko na. Di pako ba pako.
Pako?
Pako.
Pako.
Di pako.
Ah.
Iba mo pako, iba mo pako.
Mm.
Ay bakit ang balanghoy?
Oo.
Zero.
Pako.
Di. Oh, gahapon na ma'am.
Pako. Sa si Maya namilig balanghoy.
Dawat ni say. Tawa na. Pwede palit dahil.
Pako, balanghoy. Saging. Fresh. So, saging, gabi, ito, taro. So, ito yung ano dito, sa talip, sa Naval.
Tahong ma'am, tahong. Ganuton.
So, talong, taro, ito taro. Fresh taro. Yo, what's up people? Good morning. So, nandito ako ngayon sa Naval. Dito kasama ko yung sister-in-law ko, si May May. May! Lingi! Oh, say!
Skin sa mga beans, especially sa soybeans, is naa sila mga certain compounds siya dili humulan unya lutuon diretso ang mga beans.
<laughs> Dami karon sa Naval. Namalit. Mao ni ang Naval, Biliran. Oh, da mga sikad-sikad. Na mao ni ang Naval kay sayo man minangari. Mao gamay pa ang tao. Unya damo na nagtao nganhi. Oh, mao ni ang Naval. Morning, morning. So, nandito si Magalp sa Naval Biliran. Yan. Namimili kami dito.
Nandito, hi vlog!
Hi vlog! Welcome to my vlog! <laughs> Yung mga bata natutulog doon. <laughs> So, ayan, mag-grocery kami dito. Ito ba yon? Ah, dili. Oh, sabi na ko dire mag-grocery. Di day. Oh, santol, santol. Santol, santol. So, maraming santol dito. Dito tayo nga sa Naval, Biliran. So, muari ta karon sa kuan sa market sa Naval. Dire may mamalit. Alright, tara ang market. Musulod ta nga re. Ayun. So, ayun, karne. Ayun.
Oh. First veggie, gulay. Oh. Magic sarap. Karne. Na, namili si Maymay. Mga lamas. Kay maglaga kuno siya. <laughs> Sibuyas. Kamatis, green,
Wala pa hinog?
avocado.
Wala pa hinog?
Wa na gani nang naubos na. Pero mao na silang punuan na. Usa na sila kapunuan.
Pila ni siya?
forty.
Ang kilo.
Oo.
Di ba kuan ni siya kanang pa violeton pa ni siya?
Violet. Oo.
So di pa gud ni siya kuan kayo no. Kanang hinog.
Ang hinog malambot.
Di na, di na nadugay oy. Kay ang hinog dana.
Oo.
Nauna kay nagpamili.
Palit bay? Sa kilo.
Kapag mahinog na ini ubo.
So dapay saging, talong, taro,
Madali lang ni mahinog.
kalabasa, mo, buko. Dami. Ato man akong kuano, sister in-law, si Maye. Siya ko kauban. Pila ka kilo, May?
Lahi.
<laughs> Pila ka kilo? <laughs> Oh.
Tag forty ang kilo. Lami na yung lami.
Oh, lami ko ro si Maye. Usay imong ibutang na, May?
Na gatas, sukal,
O gatas. O asukal. Lami na siya. Ice. Oh. Presko ni siya kaayo.
fresco, oh, fresco.
Kay gikan sa bukid. <laughs> Presko gud ni kaayo oh. Oh, bay Sahel.
Ay, makakita ko Amerikano.
Oh. Kalalami oh.